Yan na. Uy. Kakaibang isda to. First time kong makahuli nito ah. Kaso, sa dalawang hook. Subukan natin tong octopus na to. So ito yung gagamitin natin ngayon kung makakahuli nga ba to. So kulay red na octopus, maliit lang siya guys. So ito ay sixty grams. Subukan natin i-area. Fish on. Kala ko sumayad na. Kinain na pala. Ang bilis. Unang hulog. Hmm? Ba, lumalaban na. Banda. Kayang isda to. Hindi pa sumasayad eh. Lah. Oh, saba oh. Dalawa. Grabe oh. Dalawang piraso. Sa dalawang hook. Oh. Ayos to oh. Yan yung mga kanayatan na oh. Dalawa oh. <laughs> Dalawa sa isang pakitanggal ng isa nga pa. Ayan oh. Kahawak. Grabe.
Ginilugay.
Nag-agawan sila sa ayos na. Kaya pala hindi na tinakbo. Grabe. <laughs> Nag-agawan sa
Di lang sa ba? Ibar to daw.
hindi na tinakbo eh. Grabe ah. First time yun ah. Hindi lugi. Fish on mga kanayata na.
Ya.
Bigat na siya.
Buntot ko na.
Oh. Ba? Ba? Lumalaban.
Ay, ibos ko basta kaway mo. Kuan, labig-labyog <laughs> kuan.
Mm. Oh. Lumalaban na.
Dato siya.
Kaya itong isda to. Ready daw si Papa. Lumalaban eh. Ano?
Layo.
Buri?
Buri, ay buri. Buri, buri dong. Buri.
Teka lang. Teka lang, iangat ko ng konti. Yan na.
Ay, ito baga nga.
Sige, sige. Okay, okay. Okay. Dali siya. Dali. Mga kanayata na. Buri. Teka lang. Yun. Buo pa. Hawakan natin dito. Oh, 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 oh. Pasaway.
Kusog sa nagkuhan mo.
Okay.
Ari ay.
Yan. Dali siya mga kanayatar na buri. Oh, sumabit nga lang dito. Hindi natin makita. Ayan oh. Dalawang hook yung tumama sa kanya. Bumaon. Kaya hindi basta-basta makawala. Buri yan.
Okay.
Sabit.
Sabit mo siguro. Naag, naag, sabit dire.
Ito mga kanayatar na oh. Ayan oh. Buri. Mga isa't kilon kalahati.
Tanggal.
So, dito muna natin lagay.
Eh, plus to dito. Wala ito.
Ayan. Okay.
Sabit may sabit gyapon diri ah.
Okay. Area ulit natin. Nakadali ng buri ang ating octopus. Ang ating octopus. Dito banda.
Mga idol na pinanalo.
May ulpot na oh.
Hmm.
Ayan. Okay. Tanggal sa lapo-lapo. Hindi naman lapo-lapo.
Buho katangga.
Ayan. Pangatlong huli. Ha? Pangapat. Pangapat pala. Gantay lang na hagisan ng isda. Pa yung isa. Walang maliliit na isda. Fish on mga kanayater na ulit. Wah, lakas to ah. Buri. Oo. Klaseng isda to.
Murado. <laughs> Musutan eh.
Hindi.
Kuan.
Yung ano to?
Ano, wala. Lamay binigyan na sa kuan.
Oh, parang bisugo na kan.
Ta taungan.
Laki. Kakaibang isda to. First time kong makahuli nito ah. Ito oh.
Taungan.
Laki ng noo. Parang bisugo yung kulay. Pero yung kanya, ulo niya, laki.
Nakakagawis na yan.
Aray. Sipaw. <laughs> Hulog.
Okay, bitaw.
<laughs> Muntik na makawala. Kana eh, malaki na yung tiyan eh. Muntik na makawala, mga kanayater na. Eh, dyan muna siya. Laki pa naman.
Kaya, ano siya.
Ah, laki pa naman. Parang bisugo eh. Yung kulay niya. Ayan oh. Parang bisugo.
Muntik na makawala. Ulpot. Ah, kuha.
Bantol.
Pantol.
Ati, ang bantol.
Oh, napa siya eh.
Oh, kaon.
<laughs>
Grabe.
Ulpot po na gamay.
Ulpot na gamay. Samual. <laughs> Grabe, pag malamoy. <laughs> Ay, ikaw sa gamay. Oh, oh.
Kaon sa gamay.
<laughs> Eh, eh. <laughs>
Kaon sa gamay, gikaon po niyang gamay.
Parehas lang konto, oh. Biya na ni?
Ha? Wala, di mamatay na pa kay kuha naman tiyan. Ay, gamay man, buhay na lang. Guwa naman na yung kuhan eh.
Oh, sige, biya.
Testingan. Kaya pa niya. Ah, di na.
Kalunod.
Ah, di, di nakalunod pa.
Magkuhog niya.
Patay na. Ang sipaw.
Ano?
<clears throat> Okay. Ano?
Ano yung taon? Biar kung gaano do? Ano to?
Ah, di na mo kuhan.
Ay, kasi itong ano do?
Ayun bure oh. Mga two kilos.
Burit.
Ito namang saba. Olpot. Ayun, laki ng bisugo.
Ha?
Bisugong bading. Diyan, lapo-lapo.
K G siguro.
Ayan.
Hmm, ang